Katigasan ng ulo. Ito ang karaniwang dahilan kung bakit maaaring mapunta sa bingit ng kapahamakan ang bawat isa, lalo na sa pagdating ng anumang sakuna tulad ng lindol.
Sa isinagawang simultaneous earthquake drill sa pangunguna ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ay hindi naiwasan ang mga maling gawi mula sa mga partisipante. Karaniwan sa mga maling gawi na ito ay ang pagtayo at paglabas ng gusaling kinaroroonan habang lumilindol. Ayon kay Executive Officer Bencelito Parumog ng PDRRMO, bagaman maayos na naisagawa ang earthquake drill ay may mga dapat pa umanong pinuhin o ayusin, partikular na dito ang katigasan ng ulo ng mga Pilipino.
Ang kailangan pong pinuhin natin dito, yung kaugalian po ng Pilipino, medyo po matigas ang ulo ng Pilipino. Medyo po pag pinilit nila yung gusto nila, ito ang mangyayari. Siguro po natural po sa Pilipino yan, pero sa susunod po siguro mapagsasabihan na natin ng tama at mapapaalalahanan ho natin sila.
Dagdag nito, napakahalagang malaman at sundin ng bawat isa ang mga nararapat gawin sa oras na lumindol upang mapanatiling ligtas ang mga sarili.
Ang lindol po, wala akong makakapag-predict ho nito kundi ang Diyos lamang. So ito pong ginagawa natin ito ay napaka-importante po sa ating sarili, sa ating lipunan.
Kapag lumilindol, laging tatandaan ang duck, cover and hold. Mainam na lumuhod kapag lumilindol at huwag tatayo sa kinaroroonan. Siguraduhin nakatakip ang mga kamay sa ulo o magtakip ng anumang bagay upang maproteksyonan ang ulo at manatili sa kinaroroonan hanggang matapos ang malakas na pag-uga ng lupa. Pagkatapos ng lindol ay dapat ding tandaan ang don't talk, don't push, don't run, at don't return habang papalabas ng gusaling kinaroroonan para masiguro ang kaligtasan. Bunsod ng mga kamalian na naobserbahan sa isinagawang earthquake drill ay handa naman umanong ulit-ulitin ng naturang tanggapan ang pagsasagawa ng ganitong uri ng pagsasanay upang mas lalo pang mabigyan ng tamang impormasyon ang mga mamamayan.
Itong ginagawa natin na to ay mauulit pa ito. Ulit-ulitin natin ito hanggang sa ma-perfect natin lahat. Although may mga flaws tayo, so uulitin pa natin.
Samantala, ipinakita at ipinaranas sa mga empleyado ng Kapitolyo ang aktwal na senaryo ng pagdating ng lindol mula sa pag-rescue, pagbubuhat ng mga sugatan, paglalapat ng pangunang lunas at kahandaan sa mga posibilidad na mangyari o aftershock ng lindol. Lagi naman umanong handa ang PDRRMO, katuwang ang Bureau of Fire, PNP at iba pang pribadong ahensya sa anumang kalamidad na maaaring tumama sa lalawigan.
Ang PDRRMO, kasama po ang aking mga kasamahan, ang rescue team, pati po ang sa admin, kasama po lahat dito, including po kayo, ang media, ang ibang ahensya ng gobyerno, ang Bureau of Fire, ang kapulisan, kasama po natin dito, at iba pong mga pribadong Kasama ay lagi pong nakahanda. Ang opisina po natin ay 24 hours po na lagi pong nakahanda at handang-handa po sa anumang sakunang mangyayari pa.
Unang sigaw.